Medyo umuulan na naman ho dito. Ngayong araw na, sisimula ng pag-iimprenta ng mahigit pitungpung milyong balota para sa eleksyon twenty twenty-five. May unang balita si Darlene Cay.
Ito ang magiging itsura ng mga balotang gagamitin sa eleksyon twenty twenty-five. Nakabold ang font style ng pangalan ng mga kandidato para mas madaling makita. Mas kaaya-aya na rin daw ang mga kulay kumpara sa ginamit noong eleksyon twenty twenty-two. May security marks din. Ipinasilip ng Commission on Elections ang isa sa one thousand six hundred sixty-seven ballot face templates na magiging basihan ng iiimprentang mga balota.
Pagkatapos po ni Law Department within the day, tapusin lahat, na-check na babalik po nila dito yan sa ating I T D group. So ano pong next step na gagawin po nila? I-implement na lahat, i-encode na lahat. Pagkatapos po nun, isi-serialize na po nila. Yun na yung merong serial number. May distinct and specific serial number na po kada balota.
Lahat yan makikita sa official website ng COMELEC para ma-check ng lahat ng kandidato at botante. Makikita na rin sa ballot face template na tanggal na ang pangalan ng mga kandidatong disqualified o nadeklarang nuisance candidates basta final and executory na ang desisyon ng COMELEC. Pero paano ang mga kandidatong kalalabas lang ng desisyon sa kanilang kaso?
Ang uunahin naman po natin ay ang overseas at ang local absentee voting. May sufficient time ang Law Department na mag-implement. Paano ang gagawin kung makakuha ng T R O? Di-stay po siya sa balota. Paano rin yung gagawin po natin kung may kaso na pending yung M R, hindi pa nadesisyonan ng, ng COMELEC and Bank, stay pa rin sa balota.
Mula rito sa COMELEC Biñan Warehouse, dadalhin daw sa National Printing Office yung hard drives na naglalaman ng serialized ballot face templates. Target daw ng COMELEC na makapag-imprenta ng isang milyong balota kada araw. Sinisiguro ng COMELEC na saktong bilang lang ng balota ang iimprenta base sa eksaktong bilang ng mga botante. Inihahanda na rin ang nasa apat na libong automated counting machines o A C M na ipadadala sa iba't ibang lugar sa Pilipinas para sa training ng lahat ng poll workers.
Eh, hindi lang matatapos sa training yon. Dahil kailangan po D O S T certified ang bawat miyembro ng Electoral Board. May test po sila, ine-exam sila. At then and only then, pag nakapasa sila, tsaka lang sila po papahintulutan mag-serve.
Ito ang unang balita. Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Kabilang ang Maynila sa ilang lungsod sa N C R na natambakan ng basura matapos ang pagsalubong sa bagong taon. Hindi raw kasi naghakot ang dating garbage collector ng lungsod. At kaugnay mga panayam natin si Manila Mayor Honey Lacuna. Mayor Lacuna, magandang umaga po.
Maganda umaga po, Igan. Maganda umaga sa inyong mga taga-subaybay.
Kumustahin lang po namin kung nakolekta na ho ba yung uh, nagtambak na basura sa lungsod.
At patuloy naman po ang pangongolekta natin sa mga nakatambak na basura po sa buong Kamaynilaan.
Mm-hmm. Eh, ba't ho nangyari po yan, Mayor?
Uh, ayon po sa ating uh, nakalap na uh, report uh, sa ating pong uh, uh, D P S, ay may ilang araw po na yung dating service provider bago dumating ang bagong taon ay hindi na po nakapagkolekta sa iba pong mga lugar.
Mm-hmm.
Kaya po na uh, hindi lang po na doble ang dami ng basura na uh, kukolektahin ng bagong service provider pagdating po ng Enero uno.
Kailan ho ba dapat nagtapos yung kontrata nung dating uh, waste management uh, collector na yan?
December thirty-one po, Igan.
December thirty-one.
Opo.
Tas yung bago po, yung mga bago namang contractor, hindi rin ba nakapaghakot?
December thirty-one po. Jan, ah, sila na po ang naghakot magsimula po ng January one. Dangan nga lamang, yung mga naiwan pong basura ah, ng ah, December thirty and thirty-one, sila na rin po ang sumalo.
Opo.
Kaya nga po, four times the amount of garbage po ang, ang ah, sumalubong sa kanila. Na sana po,
Kailan po sila, kailan po sila tumigil maghakot kung ang uh, kontrata hanggang December thirty-one?
may mga lugar po na at trenta pa lamang po ay wala nang kinokolekta. Kaya nga po meron tayong mga kababayan na uh, tumatawag po sa atin na hindi ho sila nadaanan ng uh, dating service provider magsimula po ng at trenta.
Oh.
Kaya ang ginawa po nila, inilalabas na lang po nila sa mga kalye yung kanila pong mga basura na sinalo naman po ng January one ng uh, bagong service providers natin.
Pero Mayor, ganyan ho ba talaga sistema na basta ko na lang itatapon sa labas ng bahay ko yung basura? Wala ba tayong parang pupuntahan ng kolektor?
Yun, Yun na nga po ang ating pong panawagan sa ating pong mga kababayan na sana habang hindi po dumadaan ang uh, ang uh, pangong, ang nangongolekta ng basura ay wag muna po nilang ilalabas. Tangan nga lamang po, hindi rin naman po natin sila masisi kung marami na po silang basura sa loob ng kanilang mga tahanan.
Opo.
Kaya nga po, siguro sa kagustuhan nila na makolekta agad sa mga kalye po nila, inilagay yung ating po mga basura. Ako na po nanghingi ng paumanhin Uh, sa naganap na problema sa ating basura, sa ating po mga kababayan. Uh, sisikapin po namin na sa, sa linggong ito ay matatapos po natin lahat po ng uh, paghahakot natin sa ating mga natirang basura at babalik na po tayo sa ating pong regular na paghahakot.
Opo, may mga reklamo po yung mga establishmento, negosyo, no, na naapektuhan, lalo na raw po yung ibang nagkakasakit. May maitutulong ba ang L G U po sa kanila?
Ay, una-una po, inuuna po natin itong mga establishments na ito, lalo ng ating pong mga pamilihang bayan. Sila po talaga inuuna natin na pangolektahan ng basura. Ah, ang atin naman po mga ah, health center ay bukas rin po ah, para po tugunan kung meron pong nagkakasakit dahil po sa mga ah, nakatambak na basura.
Opo.
Ah, ang ating pong pangongolekta magsimula po ng Enero uh, uno ay twenty-four hours na po natin ginagawa para ho.
Okay. Ah, hindi naman ito maapektuhan yung ruta, Mayor, ng uh, traslasyon?
Ay, hindi naman po. Ay, hindi naman po. Yan po ay uh, siniguro natin na bago po dumating ang traslasyon ay uh, malinis na po ang dadaanan ng prosesyon.
Opo. Samantalahin ko na rin po at uh, dalawang pista, no? Santo Niño sa Tondo tsaka Nazareno.
Opo. Tama po yan.
Kamusta ho paghihigpit ng L G U sa uh, lungsod sa mga pistang ito?
Tama po kayo. Ay gaya po ng mga nakaraang taon, pinagbabawal po ang uh, pag-inom sa mga uh, lugar na ito. Uh, at siyempre po, uh, nakaantabay naman po ang buong pwersa ng kapulisan para po ma-maintain natin ang uh, kaayusan po sa mga lugar na ito sa darating na kapistahan.
Opo. Panghuli na lang po, may pananagutan ho ba yung dating garbage contractor sa naging pinsala?
Yan po, yan po ang pinag-aaralan natin ngayon at sigurado pong pananagutin po natin uh, kung sino man po ang uh, nagdulot ng malaking problemang ito.
Maraming salamat, Manila Mayor Honey Lacuna. Ingat po, happy fiesta!
Uh, happy Fiesta po. Maraming salamat, Igan. Magandang umaga.
Bago pa man ang inaabangang pista ng Hesus Nazareno, may mga deboto nang nagsimba ngayong umaga sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno sa Maynila. May unang balita live si James Agustin. James?
Igang, good morning. Patuloy yung pagdiriwang ng banal na misa dito po sa Minor Basilica at Pambansang Dambana ng Jesus Nazareno sa Quiapo, Maynila ngayong unang Lunes ng taon. Maagang dumalo po sa banal na misa yung mga deboto ng Poong Nazareno at sa kanyang homily kaninang alas singko ng umaga, sinabi ni Reverend Father Robert Arellano na ang bawat himala ni Jesus Nazareno ay pagmamahal ng Diyos. Ang panawagan daw ni Poong Jesus Nazareno ay manumbalik tayo sa kanlungan ng Diyos at magagawa natin yan kung tayo'y magbabalik loob. Hindi pa naman ganun karami yung mga deboto ngayong umaga at malinis na malinis na rin yung Plaza Miranda. May mga team din ng Philippine Coast Guard na umiikot dito para mag-inspeksyon kasama yung K nine unit, hindi lamang dito sa bisinidad ng simbahan, maging doon sa mga kalapit na establishmento. Samantala, Igan, ngayon ay ongoing yung ikatlong schedule ng Banal na Misa dito sa Quiapo Church. Hanggang mamayang alas diyes po yan ng umaga ay may pagdiriwang ng Banal na Misa rito na masusundan mamayang alas singko ng hapon at alas sais ng gabi. Yan ang unang balita mula rito sa Quiapo, Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
At kaugnay iba pang paghahanda at mga aktibidad para sa pista ng Poong Hesus Nazareno, makakapanayan po natin tagapagsalita ng Nazareno twenty twenty-five at Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno, si Father Robert Arellano. Father Arellano, magandang umaga po.
Magandang umaga po sa inyo, sa lahat ng ating mga tagapakinig na kapuso at sa lahat ng mga deboto ng ating mahal na Poong Hesus Nazareno.
Father, kumusta po ang last minute preparation ninyo? May mga ihahabol pa ba kayo bago itong mismong pista natin?
Masasabi natin nakahanda na po tayo dahil lagi ko po ngang nababanggit sa mga panayam nung nakaraan, nung Agosto pa lamang ay sinimulan na natin ang paghahanda. Kaya sa mga oras na ito, isinasakatuparan na ang bawat napag-usapan at napaghandaan natin. Kaya masasabi natin, since ang mga gawain natin, ito po ay taon-taon na rin ginagawa, nakahanda na po ang bawat isang may mga kanya-kanyang komite at gampanin para sa pagdiriwang ng kapistahan ni Jesus Nazareno.
Opo. Father Arellano, may binago ho ba sa disenyo ng andas?
Wala po tayong totally binago.
Mm-hmm.
Kunwari, uh, yung andas na nakikita po natin ay parehong itsura pa rin. May mga improvements tayong ginawa. For example, yung taas nito, nagkaroon tayo ng sunroof made of tempered glass.
Opo.
Para sa ngayon, pumasok din ang natural na liwanag, ano, sa mahal na Poong Jesus Nazareno at yung ating mga kapatid na mga nasa establishment, pagdating o pagdaan ng mahal na Poong Jesus Nazareno, makita din nila.
Opo.
Mas lalo rin natin pinagtibay yung mga stain, uh, stainless metal na nakikita natin sa andas. Gayon din nagkaroon tayo ng C C T V, no, na in-incorporate para magkaroon din ng simultaneous monitoring ang ating command center sa exact location ng ating prosesyon.
Opo.
Gayon din nagkaroon din ng pagpapatibay sa mga gulong. Pero ang makikita nating andas, ito pa rin yung andas nung nakaraang taon. At kung inyong mapapansin, mas pinagtibay at mas pinaganda po natin yun.
Mm-hmm. At mas, mas masisilayan po, Father.
Opo, mas masisilayan dahil nga po, tinanggal na rin natin ang mga kortina upang sa gayon mas lalong makita ng mga tao ang mahal na Poong Jesus Nazareno at magkaroon ng ilaw sa loob mismo ng andas.
Okay. Tingin niyo po ba mas bibilis na ang prosesyon ng uh, andas ngayong taon?
Ito po yung talagang panalangin namin dahil nga po ang pag sinabing mabilis ang pagbalik, nangangahulugang naging maayos.
Ito po yung ating pangarap.
Mm-hmm.
Kaya, kaya po, di ba, ang kada traslasyon ay iba-iba taon-taon, depende sa daloy ng tao at depende sa pakikipagtulungan ng mga debotong maihatid ang mahal na Poong Hesus Nazareno sa Quiapo Church.
Opo.
Pero ang lahat nga ng ginagawa natin paghahanda ay para mas maging mapaayos, mapabilis, ligtas at banal ang bawat gawain. Ito yung pangarap natin at sana ang mga deboto at ang mga makikilahok sa prosesyon ay makipagtulungan din upang sa gayon masigitan pa natin ano, yung history na nagawa last year. Kasi nung last year, um, almost fourteen hours po ang, ang naging oras ng daloy ng prosesyon.
Oo. Yung pahalik o pagpupugay na magsisimula nga po bukas, anong oras po ito mabubuksan sa publiko, Father?
As early as in the morning, meron na po tayo, nakahanda na po tayo para sa pagpupugay. Kapag nakita na po natin marami ng mga tao, baka even earlier in the morning ay magsimula na ang pahalik. Kasi nga sinasabi natin na nais natin maging ligtas, so depende sa bugso ng tao, maaring mas agahan pa.
Mm-hmm.
Sabi nga po namin, nakahanda na po kami sa mga gawain ito at syempre nagkakaroon tayo ng adjustment depende sa bugso ng tao.
Maraming salamat po, Father Robert Arellano, Nazareno twenty twenty-five at Quiapo Church spokesperson. Ingat po kayo.
Opo, maraming salamat at mayroon lang po kaming isang mahalagang paalala sa mga ating mga dadalo, lalong-lalo na sa tra- traslasyon.
Sige po.
Pinagbabawal pa rin po ang pagsampa, no? Kasi yung pagsampa ay unang-una hindi ligtas at sa pagsampa ng mga tao, hindi natin nabibigyan ng pagkakataon yung ibang manonood at nag-aabang para sa prosesyon na makita ang mahal na Poong Hesus Nazareno.
Maraming salamat po, Father. Ingat.
God bless you po and good morning.
Inihanda na rin ang Quirino Grandstand kung saan isasagawa ang pahalik sa Poong Hesus Nazareno at simula bukas. Live mula sa Maynila, may unang balita si Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning! Bukas isasagawa ang pahalik dito sa Quirino Grandstand, kaya ngayong umaga pa lang ay nakahanda na yung stage kung saan ito gaganapin. Full force ang lokal na pamahalaan ng Maynila sa paglinis sa paligid ng Quirino Grandstand ngayong umaga. Tinitiyak na walang makikitang kalat sa bawat sulok. Force multiplier din ng M M D A na tumulong din sa pag-set up ng stage. Isang tradisyon ng pahalik na hahalikan o hahawakan ng mga deboto ang imahen ng Poong Hesus Nazareno. Magsasagawa muna ng misa para sa mga volunteer bago ang pahalik.
Igan, nakabantay rin ang P N P sa seguridad ng isasagawang religious gathering at uh, nauna nang sinabi ng N C R P O na magtatalaga sila ng uh, mahigit fourteen thousand uniformed personnel sa pista ng Nazareno. Ito ang unang balita mula rito sa Quirino Grandstand. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Kaugnay pa rin sa paghahanda para sa pista ng Hesus Nazareno, mapanayam naman po natin ang Officer in Charge ng Regional Public Information Office ng N C R P O, si Police Major Mirna Diploma. Magandang umaga po.
Good morning, Igan. Good morning din sa inyong mga tagapagsubaybay.
Opo. Sa ngayon, ilan na po ang kabuang bilang ng ating mga pulis na nakadeploy po sa pista ng Poong Hesus Nazareno, Major?
Nasa mahigit twelve thousand kapulisan ang ipapakalat at nasa mahigit dalawang, ah, two thousand naman ang mula sa iba pang ahensya ng gobyerno. That will be more than fourteen thousand personnel.
Opo.
Magdadagdag pa po tayo ng kapulisan depende sa magiging sitwasyon.
May mga namomonitor ba tayong banta kaugnay sa kapistahan?
Igan. Ah, sa ngayon, wala po tayong namomonitor na anumang banta sa seguridad dito sa Metro Manila. Gayunpaman, ang inyong kapulisan ay mananatiling alerto at handang rumisponde sa anumang oras at sitwasyon, Igan.
Meron po tayong estimate, mga ilan po ang makikipista sa mismong araw ng uh, traslasyon?
Ah, last year po ay six point five million ang mga debotong nakilahok sa prosesyon at inaasahan naman namin na mas marami pang darating sa January nine na makikisali sa five point eight kilometer procession from Quirino Grandstand hanggang sa Quiapo Church, Igan.
Opo. Mm-hmm. At sa mga pupunta, ano ho ba dapat nilang hindi gawin?
Opo, ah, sa mga lalahok po sa prosesyon, huwag pong magtulakan upang walang masaktan sa pagsasagawa ng prosesyon. Bawal ang sumampa sa andas. Sa ating mga may kabab-, sa ating mga kababayan na may sakit, may karamdaman o disabled, senior citizen, buntis, mayroon dalang maliit na bata, kung maaari ay huwag na pong sumama sa prosesyon.
Mm-hmm.
Pinaalalahanan din po natin ang lahat na huwag kalimutan na maging maingat upang walang sinumang mapahamak at maiwasan po natin ang anumang casualties o injury sa pagdiriwang ng Nazareno twenty twenty-five. Huwag din po magdala ng mga importanteng bagay o magsuot ng mga alahas na maaaring puntiryahin ng mga magnanakaw o mga masasamang loob, Igan.
Opo. Opo. Sa mismong araw ba, pansamantalang papatay ng mga signal ng cellphone?
Ah, tungkol dyan, Igan, correction po sa statement ko kanina sa kabilang channel about sa signal jammer. Ang napag-usapan ay simbahan ang mag-request to D I C T. But we will check with the church ang status ng request, Igan.
Ah, okay. So wala pang pinal. Ingat po kayo, Police Major Mirna Diploma ng N C R P O Regional Public Information Office. Salamat!
Thank you, Igan. Maraming salamat.
Nanatili sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea ang tinaguriang Monster ship ng China Coast Guard. Hinala ng Philippine Coast Guard, layon nitong sindakin ang mga mangingisdang Pinoy roon. May unang balita si Chino Gaston.
Gamit ang dark vessel detection ng Canada, na-detect ng Philippine Coast Guard ang paglalayag ng Vessel five nine zero one o ang tinaguriang Monster ship ng China Coast Guard sa layong fifty-four nautical miles mula sa Capones Island sa Zambales. Kaya kaagad raw ipinadala ang B R P Cabra kasama ang Caravan Reconnaissance Aircraft para tingnan ang ginagawa ng Monster ship. Alas singko ng hapon nitong Sabado, nakumpirma ang presensya ng barko sa Bajo de Masinloc.
Coast Guard, C G five nine zero one. This is B R P Cabra, M R R B four four zero nine. We are reminding you that you are inside in the Philippine Exclusive Economic Zone. Please leave this area immediately.
Sabi ng P C G, hanggang ngayon nananatiling nasa exclusive economic zone ng Pilipinas ang Monster ship.
Over.
Hindi naman daw umaalis ang B R P Cabra sa lugar.
The Chinese uh, Coast Guard uh, monster ship remains to be um, within the vicinity of Bajo de Masinloc, but uh, it moved farther north.
Tingin ng P C G, layo ng China na sindakin ang mga Pilipinong mangingisda.
They want to um, um, legitimize their presence sa vicinity ng Bajo de Masinloc. I think this also threatens ang ating mga mangingisdang Pilipino para hindi sila makapangisda sa area ng Bajo de Masinloc.
June twenty twenty-four, nang mamataan ng Monster ship malapit sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kumpara sa two thousand two hundred sixty-five tons ng B R P Teresa Magbanua at Melchora Aquino na mga pinakamalalaking barko ng ating Coast Guard, limang beses na mas malaki ang Monster ship ng China sa bigat na twelve thousand tons. Ito nga ang pinakamalaking Coast Guard ship sa mundo. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Chinese Embassy kaugnay nito. Patuloy naman ang pagsusuri ng Philippine Navy sa natagpuang underwater drone sa San Pascual, Masbate. Hindi pa masabi kung sino ang may-ari at kung ano-ano ang kakayanan nito. Pero para sa P C G, dati nang may mga underwater drone na gamit ang China sa loob ng E E Z ng Pilipinas.
This has been going on for the past few years. We need uh, a thorough um, uh, evaluation ano ang mga data na nakukuha nito. Uh, and obviously this violates, no, ang ating uh, sovereign rights.
Tingin dito ng military historian at defense analyst na si Jose Antonio Custodio, posibleng naghahanap ang China ng ruta para makalabas ng Pacific Ocean ang kanilang naval assets o submarines.
Kung may konting kokote lang, makikita niya na the Chinese are sending um, probes to map the area so that their submarines can enter. You don't have to be a rocket scientist to understand that.
Wala pang reaksyon ng Philippine Navy sa pahayag ni Custodio. Pero sabi ng isang source ng G M A Integrated News, hindi dapat ikabahala ang natagpuan drone base sa paunang pagsisiyasat.
Ito ang unang balita, Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Price check tayo sa ilang bilihin sa palengke bago nyo yan i-add to cart ngayong unang buwan ng bagong taon. Isa sa mga nakakagulat ay kamatis na umabot sa four hundred pesos kada kilo. Live mula sa Marikina City. May unang balita, si E J Gomez. E J!
Igan, narito nga tayo ngayon sa Marikina City, no, para i-check ang uh, presyuhan o kasalukuyang presyo ng ilan sa mga pangunahing bilihin matapos ang holiday season. At dito nga, no, ang presyo ng ilang gulay ay nananatiling mataas. Ang karneng baboy naman mahal pa rin, habang ang manok medyo bumaba na sa ngayon. Sa mga nagpaplanong maggisa at kailangan ng ilang gulay gaya ng kamatis, kailangan i-check ang budget. Ang presyo kasi pumalo hanggang three hundred sixty pesos kada kilo sa ilang pamilihan sa Metro Manila base sa monitoring ng Agriculture Department. Mas mataas yan kumpara sa presyo bago magbagong taon at halos kapresyo na ng isang kilong baboy. Dito sa Marikina Public Market, ibinebenta ang kada kilo ng kamatis sa four hundred pesos. Ang kada kilo naman ng sili mabibili sa one thousand two hundred pesos. Ang siling green, six hundred pesos, habang ang bell pepper, one thousand pesos kada kilo. Tumaas naman ang kada kilo ng carrots na one hundred sixty pesos ngayon mula sa dating eighty pesos.
Salanta ng bagyo yung mga pinagkukuhanan ng gulay, kaya medyo nagtaas sila. May time na marami, may time na kulang.
Samantala, ang sayote bumaba sa eighty pesos na ibinibenta sa dating one hundred twenty pesos. Tumaas naman ng twenty hanggang seventy pesos ang bentahan ng kada kilo ng karneng baboy. Nasa three hundred sixty hanggang three hundred eighty pesos ang kada kilo ngayon ng liempo. Ang ribs, three hundred twenty pesos ngayon, habang ang kasim at pork chop, three hundred twenty pesos.
Sa ano mami, sa mga nagbibiyahe, tsaka yung mga pagtubas yung gasolina, automatic po tataas yung presyo ng karne.
Apektado raw ang kita nila dahil mas pinipili ng mga mamimili ang mas murang frozen kaysa sa sariwang karne. Si Ani nga, nagbawas daw ng biniling karneng baboy ngayong araw para sa kanilang ihaw-ihaw business.
Hindi pa rin bumababa eh. Taas pa rin. Apektado talaga po eh. Ang alin po ang business? Sobra. Mm-hmm. Konti lang kinikita. <laughs>
Samantala, may pagbaba ng ten pesos hanggang twenty pesos naman sa presyo ng kada kilo ng manok. Ang whole dressed chicken nasa one hundred ninety pesos ngayon na dating two hundred twenty pesos. Ang choice cuts naman mabibili sa two hundred twenty pesos mula sa dating two hundred thirty pesos.
Dahil po tapos na po ang ano, holiday season, kaya ganun po. Okay naman po ang supply po. Sa ngayon po, medyo matumal pa rin po ang mamimili.
Igan, sinisikap natin kunin ang pahayag ng Agriculture Department, no, ukol sa pagtaas nga ng presyo ng ilang mga bilihin dito sa palengke. Ayon naman sa mga nakausap natin tindero-tindera, hindi pa raw nila masabi kung kailan nga ba magsisimulang bumaba ang kanilang mga presyuhan. Mula po dito sa Marikina City, E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Showbiz Chika ngayong Monday morning kasama ang ilang Kapuso singer sa cast ng inaabangang musical na Liwanag sa Dilim. Sila ay sina Queendom star Rita Daniela, Kapuso pop rocker Anthony Rosaldo, at si Khalil Ramos para sa kanyang sophomore theater play.
Kabilang sila sa twenty-three artists na nireveal ng Nine Works Theatrical.
Oh.
Ang Liwanag sa Dilim ay all-new original musical tampok ang mga awitin ng O P M icon na si Rico Blanco. Sa March seven ang opening niyan.
Oh. Maganda yan, ha?
And uh, pure talent, syempre, nandyan na yung mga ating mga G M A artists, di ba?
Correct. Si Rita, I've seen her perform sa musical before. Napakaganda ng boses. Ang linis-linis talaga.
Ako naman si Anthony ang nakita ko sa isang play, oo.
Ang napanood mo sa isang play.
And his um, solo concert as well, so you know na talagang vocal prowess ang kanilang i-offer.
Ah, magaling naman talaga yun. Oo. At tas, of course, si Khalil, syempre, di ba? Iba din naman i-offer niya.
Of course. Sophomore year, am I right? Di ba? Yan ang kanyang sa theater.
Yes, that's right. Nice. Congratulations.
Congrats to G M A as well.
Mapapa-throwback ang marami sa makeup transformation video ni Kapuso actress at forever young star Nadine Samonte.
Pangyarihan ng araw taglay ay liwanag.
<laughs> Cute!
Real Super Twins!
Super Twins! Nagbabalik si Super T ng two thousand seven fantaserye ng G M A na Super Twins. Tumulong sa kanya ang kanyang anak na si Heather na gumanap bilang si Tintin.
Sabi ni Nadine, ginawa niya ito dahil hanggang ngayon, grabe pa rin ang suporta ng fans sa Super Twins. May pa-shoutout din siya kay Kapuso Ultimate Star Jennylyn Mercado, nakakambal niya sa serye at gumanap bilang si Super S. Kaya hirit ng netizens, Jennylyn, ano na?
Cute ha?
Baka may entry yan, pwede.
Pwede ha? O may entry, abangan mo, wait ka.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.